Good morning mga kauban. Nagbabalik ang inyong kauban. Tagal-tagal tayo hindi nag-vlog. Yung mga projects na previous projects natin na turnover, hindi ko na na-vlog. So, uh, nag-try ulit tayo ngayon, no? Ngayon, nandito naman tayo sa uh, aming bahay. Kaya pakita ko sa inyo. Kasi nire-renovate namin yung bahay namin. Uh, i-renovate ko siya. Tataasan ko lang ng bubong. Walang second floor, pero tataasan ko lang siya ng bubong. Tapos ginawa ko ng uh, design, of course. Uh, pagagandahin natin. Uh, pakita ko sa inyo. Ayan. Nag-start na kami nung ano pa, before Christmas. So ngayon, ito, uh, nagbiga lang ako dyan, paikot, tapos magbibiga rin ako pa ganon. Kasi yung bubong nito, tataasan ko, stiff na roof. Tapos two, two-way roof na may design. So ito siya, ito ito ngayon existing namin na sobrang bulok na. Ayan. Ayan yan. So ngayon, pagagandahin natin ang aming uh, bahay na naitayo ng mga magulang ko noong nineteen seventy-six. So, abangan nyo na lang yung mga resulta. Okay? Tagal natin din nag-vlog, pero ngayon, uh, nagbabalik ang inyong kauban. Thank you.